Ng siyempre para ito yung sikat na sikat na pares, di ba? So, at napakasarap. Wala tayong masabi dito kundi pares talaga. Ano ba yung sinatawag na pares? At ano-ano ba to? Ano yung mga sangkap niya? At bago natin sabihin, siyempre, ipakilala muna natin siya. Sino nga ba si Eric C. Duque? Hi guys, good morning. At nandito tayo ngayon para interviewin natin yung sinasabing anak ng Pares King, no? Walang iba kundi yung ating si Tatang Panyong. Siya yung actually siya yung original na pares na gumawa, no, since 1975, 79 rather, no. So nandito siya para interviewin natin regarding dito kung ano nga ba at saan nga ba nagsimula tong pares na to, guys. So ito po si Eric C. Duque, ang anak ni Tatang Panyong. So ito po yung ating katanungan regarding sa kanya. So sasagutin naman niya ng siyempre para ito yung sikat na sikat na pares, di ba? So at napakasarap. Wala tayong masabi dito kundi pares talaga. Ano ba yung sinatawag na pares? At ano-ano ba to? Ano yung mga sangkap niya? At bago natin sabihin, siyempre, ipakilala muna natin siya. Sino nga ba si Eric C. Duque?
Ako po si Eric C. Duque, laking La Loma, ikalima sa anim na anak ni Epifanio Duque, aka Tatang Panyong. Si Epifanio Duque po, aka Tatang Panyong, ay tubong Barangay Kayawan, Camiling, Tarlac. Pinanganak noong January 20, 1932. Si Tatang Panyong po ay nagtrabaho sa Lingnam. 11 years po siya dun. Nakalipat po siya sa Jonas. Ang Jonas po ay matatagpuan sa Mayon Street, corner Malindang Street, sa may La Loma. Sa Jonas Mami House po siya unang nagluto ng pares. Ang pares po ay kombinasyon ng fried rice, sliced beef, at soup. Diyan po unang natikman ang beef pares na ngayon ay tinatawag na beef pares. Napakasarap po niyan. Marami pong kumakain na tao. Anim na upuan lang po yan noon. Nakapila, ang gustong kumain, nakapila sa likod. Inaantay matapos yung mga kumakain. Sa sobrang sarap po ay talaga pong dinadayo yan. Sa 1979, 80s, talaga pong nakilala po yung pares na yan. Dahil sobrang nga po napakasarap, kakaiba ang lasa. Swak na swak sa panlasa ng mga Pilipino.
Pag magluluto po ng beef pares, ay kailangan po ng kamto, sibuyas, luya, panutsa o sangkaka, toyo, star anise, at meron po siyang nilalagay na secret Chinese ingredients. Marami po yun, hindi lang po iisa. Kaya po pag pinagsama-sama at naluto ang beef pares, ay kakaiba po ang aroma. Dahil nga po sa mga Chinese secret ingredients. Yan po ay talagang malalanghap nyo at pag inyong natimusan, ang natikman, ay talaga pong super sarap. Ang pagluluto po ng beef pares ay naituro po sa amin magkakapatid. Alam na alam po namin yan. Ang tamang proseso ng pagluluto, lalong-lalo na po yung mga Chinese secret ingredients po na ginagamit. Marami po nagluto sa Facebook ng beef pares, pero wala po silang ganun. Kasi nga po eh, yan po ay secret Chinese ingredients namin. Yan po malalaman talaga ang totoong lasa ng beef pares na napakasarap simula noon hanggang ngayon.
Yan na guys, napanood nyo na po yung ating interview or salaysay ni Eric C. Duque, no? <laughs> Muntik ko na makalimutan yung ano yan, no? Siya yung anak ni Tatang Panyong. So, yan guys. So, kayo na po magsasabi kung sino nga ba talaga yung may-ari ng pares, no? So, actually, nakain, no? Diyan na ako kumain sa pares, no? Actually, nung mga laki kasi kaming La Loma, no? Kung inyong tatanungin, sa La Loma po kami lumaki. Kaya alam namin kung saan po nagsimula yung pares. Siyempre, Jonas, no? Andyan yung nalipat sa Rudy's. Pero ang sabi kasi nung pinaka ano, no, yung pinakaanak niya. So nagsimula yan sa Chinese or parang yun na nga, napanood niyo na. <laughs> Napanood niyo na guys, di ba? So nandun na lahat yung lahat ng mga sinabi niya. Then andyan naman yung katibayan natin na talagang si Tatang Panyong yung pinakaunang or parang gumawa nung tinatawag na pares. Kasi yung pares kasi yan guys, hindi lang naman ba basta-basta sinasabing pares yan. Kaya tawag dyan pares. Kasi yan yung pinagsama-sama, syempre, yung pares na beef, Andyan yung sinangag, no? Andyan yung sinangag. At syempre guys, yung sabaw ng pares, yan yung magkakatugma eh, no? Samahan mo pa ng hot sauce, di ba? So, yan po yung lahat ng pares combination. Kaya kung makikita nyo or kung makakakain kayo sa Jonas, so pag may syempre pag umorder kayo ng pares, kasama na dyan yung sinangag, no? And then kasama na dyan yung sabaw. So, yun yung mga nagpapasarap sa pares, guys.
Nice.
Kaya try nyo para yung mga nakatry na ng pares yan, no? Yun ang masasabi ko sa inyo. The best yung pares ng Jonas talaga kasi dyan yung talaga yung dyan yan nag-umpisa at hanggang ngayon, no, dinudumog yan, no? Yung iba kasi ginagaya, ginagaya, pero yung original na pares. Yan po talaga yung original pares. At marami pa tayong kasunod na video guys, no, tungkol nga dyan sa pares at yung history ni Tatang Panyong, no. Actually, subaybayan niyo po yung ating second video pagkatapos nito, no. So yung history ni Tatang Panyong, malalaman niyo po kung saan siya nagtrabaho, ilang taon siya nagtrabaho, kung ano ba yung pinagmulan ni Tatang Panyong, and then at gaano siya katagal na bilang isang chef. Ayan. So hintayin nyo guys yung ating kasunod at ayan, ngayon puputulin na natin kasi syempre at ito yung introduction ng ano no, ng pares, no. So dito natin malalaman o yung talagang lasa. So anyway guys, this is your host Kuya Alex or Alexander Manigbas. Nagsasabi sa inyo na goodbye guys. Thank you.